Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Lunes, May 12, 2025. At syempre, bago po ang lahat, meron lamang po tayong tips na kapag kayo po ay tataya, pwede niyo pong sambitin ang mabisang orasyon na ito ng tatlong beses sa pamamagitan po ng inyong mga isipan bago po kayo tumaya. Ito po ay makakatulong para tayo po ay lapitan ng swerte. So, ito po ang ating mga numerong ating tinatayaan. Kung meron po tayong mga favorite lucky number, so pwede niyo pong i-mix ang inyong mga numero at ang inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So, depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, kumilos ka na para bang wala kang problema. Sa positibong pagkilos, gaganda at aayos ang mga di kanais-nais na pangyayari. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 11, 18, 20, 24, 26 at 32. Para sa mataong Taurus, mainit ang sikat ng haring araw, pero ito ang magbibigay ng sigla sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 15, 21, 23, 37 at 43. Para sa mataong Gemini, kapag sumugal ka, tiyak na mananalo ka. Sa katunayan, alam mo na rin naman na ang buhay ay isang sugal na kailangang makipagsapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 18, 22, 27, 31 at 40. Para sa mataong Cancer, nasasalat ang tubig, subalit hindi ito nahahawakan. Ito ang sekreto ng iyong kapalaran, ngunit hindi ka pwedeng alipinin at pigilan ng iba. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 10, 14, 25, 32 at 42. Para sa mataong Leo, ikaw ang masusunod ngayon, kaya't mag-utos ka. Pero pwede rin na sumakay ka lang sa kagustuhan ng karamihan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 11, 18, 28, 39 at 41. Para sa mataong Virgo, iwasan mong malibang sa magandang takbo ng iyong negosyo. Sa mundo ng pagnenegosyo, dapat alerto ang mga negosyante. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 19, 25, 27, 34 at 38.
Para sa mataong Libra, kapag malakas ang puwersa sa loob, maaaring mawasak ang isang bagay. Kaya naman, ingatan mo ang iyong kalusugan. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 15, 22, 30 at 35. Para sa mataong Scorpio, iniisip mo lang na mahina ka, kaya't mas maganda kung iisipin mong malakas ka upang matalo mo ang iyong mga karibal. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 14, 21, 29, 33 at 36. Para sa mataong Sagittarius, sasaluduhan ka ng marami dahil mareresolba mo ang malaking problema. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 15, 26, 37, 39 at 45. Para sa mataong Capricorn, kailangan mong akyatin ang matamis na bunga. Hindi mo ito pwedeng hintayin kung kailan ito mahuhulog sa harapan. Ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 19, 28, 38 at 44. Para sa mataong Aquarius, huwag kang basta maniniwala. Minsan ka nang nagkamali at hindi na dapat itong muling maulit. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 16, 23, 25, 36 at 40. Para sa mga taong Pisces, kumapit ka at huwag kang bibitaw sa mga aral ng buhay. Ano pang hinihintay mo? Kumilos ka na para umunlad na rin ang iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 18, 22, 35, 37 at 44.